Summer na ang Texas. Spring na dito. eight na ng gabi, maliwanag pa. Parang six ng uh, gabi sa Pilipinas. Dito ang liwanag pa, kaya samahan nyo ako mag-dumpster ngayon. Tingnan natin baka may grasyang tinapon. Itong mga halaman, itong mga puno, mag-aano na ulit yan ng mga ano dahon. Tapos na yung winter. Spring na. Makapag-swimming na rin dyan. Mga next week makapag-swimming na dyan kasi maganda na yung panahon. Ang ganda ng view dito sa aming compound. Samahan nyo akong maggala-gala. Pakaganda ng panahon mga kabayan ngayon. Kakalubog lang ng araw, ang liwanag. Ang ganda oh. Ang liwanag pa, kakalubog lang nitong araw ngayon. Ayan, baka may grasya ngayon dito. Tagal-tagal na akong di nakakapag-dumpster. Titingnan lang natin kung may tinapon. Araw doon mga kabayan. Wow, may mga tinapon dito oh. Mukhang maglilipat to ah. Lagayan ng ano ng aso. Ayan, mga blanket oh. Itong sa Pilipinas to, walang segundo. Dinampot na to. Ay, mga damit. Ang dami oh. Isang bag na mga damit mga kabayan. Magpili tayo dito. Diyan oh, mga tinapon. Tambak yung mga damit mga kabayan, mga ano oh, tinapon. Tingnan natin ano tong mga tinapon. Sayang din to, pakikinabangan pa mga kabayan. Ang gaganda oh. Bulatlatin muna natin. Sarado dyan yung ano, dumpster dito. Ito lang dito sa labas, ayan, may mga ano oh, anuhan to ng aso na tinapon nila.